Sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing, muguwas tong baba ngilad kayo. Unsa may niguwas imong baba? Pagkaon? Dili. Pulong. Nganong gigamit nimo ang ngalan sa Dios nga mao ang pulong sa pagpasipala? Nganong malikas man ka sa imong kapwa? Timan-i gyud na ninyo. Number one gyud na nga sakit ug bug-at kaayo nga sala sa tao. Wala mahibaluhi. Muna ako lang yung i-share kay murag di ko maka mapahamuta mo dili mo mahibalo. Aron mapugngan ninyo ang inyong hunahuna nga sa inyong pagtuo insakto. Mapigilan ninyo ang inyong sarili na ang tama pala ay nasa isip ninyo at saka sa salita. Pero ngunit ang salita ay bitiwan ninyo. Pangit pakinggan sa tao. Lalo pa sa salita ng Diyos, huwag ninyong babanggitin ang pangalan ng Diyos. Anong pangalan niya? Verbo. Huwag ninyong banggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. Bakit nagsinungaling ka sa kapwa? Ang sinungaling, pagsalita niyo mo ng sinungaling, ano yan? Ano ang sinabi ng ano, Panginoon dyan? Na ang masamang bibig o dila, sabi pa ng Biblia, siya ay kasuklam-suklam ng Panginoon. Bakit kasuklam-suklam ng Panginoon? Dahil mayroong bumabanggit, verbo, salita, Diyos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Diyos sa walang kabuluhan. No.